Yun na uh, mga idol, uh, bali karating ko lang galing uh, nagtinda. So nagutom ako, walang ulam kaya ito yung ulam ko mga idol, uh, sardinas. So bago ang lahat, nais ko munang magpasalamat mga idol, no, sa binigay niyang biyaya. Lord, maraming salamat sa binigay mong biyaya para sa akin. Na uh, makapagbigay ito kalakasan sa aming katawan, di lamang physical pati na rin spiritual. Ang lahat ng ito ay aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan, uh, kain na tayo mga idol. Dito ko nilagay mga lods sa ano. Sayang. <clears throat> Kain tayo mga idol. <clears throat> Sayang laglag. Ah, galing ko lang galing nagtinda. Nagutom ako mga idol. Eh walang ulam kaya napabili na ako ng sardinas.
Nilalagay mo rito, Gomez Aliyah. Kasi may bonus pa niyan.
Hmm. Yung ano, maanghang to na sardinas mga idol.
Sinabi ni ni Madam.
Tapos kape. Ito yung pambansang ulam mga idol.
Kaya si Lawrence nga. Wala. Pinatsambahan ko lang hindi. Eh, ganito, ganito na lang, man.
<clears throat> Wala si Bunso mga idol, umalis. Kasama ni mama niya. Ah, naningil sila mga idol. <clears throat> Naningil sila sa pautang. <clears throat>
Ay, yung ano?
Itim ko na mga idol, oh. Bilad sa araw. So ayan lang mga idol. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsusubaybay. God bless po.